Araw-araw, ito ang tanawin sa Ilog Parañaque. Isang dredger, tahimik na naglilinis, walang palya, walang sawa. Iisa lang ang layunin, ang tanggalin ang burak, ang basura, ang bara. Ayon sa San Miguel Corporation, mahigit 225,000 toneladang basura na ang kanilang nahakot mula sa 4.8 kilometro ng ilog. Malaki ang pagbabagong naidulot nito. Mas mabilis na ang agos ng tubig. Mas ligtas na laban sa pagbaha. Pero sa kabila ng araw-araw na paglilinis, balik nang balik ang basura, parang walang katapusan. Saan ba talaga nanggagaling ang dumi? Hindi ito gawa ng kalikasan. Gawa ito ng tao. Mga basura mula sa kabahayan, iba't ibang sulok ng lungsod. Kaya ang tanong, hanggang kailan maglilinis ang makina kung ang isipan natin ay marumi pa rin? Hindi sapat ang dredger kung ang disiplina ay kulang. Hindi sapat ang truck ng basura kung itatapon pa rin sa ilog. Sa bawat paghakot ng putik, sana mabunot din ang ugaling walang pakialam. Dahil sa dulo, hindi dredger ang tunay na solusyon, kundi disiplina mula sa bawat isa sa atin. Ito ang PNPsotlight. Pagmasdan, pag-isipan, kumilos para sa Parañaque, para sa atin.